Guys!
For today's video,
For today's video, guys, mag-ano kami guys, yung gaya po sa Bini, paano ka tumawa? Dapat yung
at saka, bawal dapat tumawa. Kung sino tumawa, hampas ka.
hampas ka sa ulo!
Ito po. Ito po.
Wow! Hampas up!
Example.
Kuha na kayo!
Pag tumawa ka, hampas, hampas ka.
Kuha na! Kuha na!
Sige.
Kuha na kayo ng unan!
Oh, okay. This is my unan.
Kanina to? Kanina to? Ito, kanina to?
No?
Sige, go na!
Akin to. Kuha ka nga akin to.
Hoy,
Go, Isha una.
Wait lang! Wait lang! Wait lang! Isha, kuha ka nga doon ng iba pa.
ikaw na.
Ipiya ito. Eh, ikisib-siban.
Okay lang yan. Para lang yan pillow.
Ano na lang sa kanina mo? Go!
Okay, go! Isha.
Hi, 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 hi!
Gok, gok, gok.
So today, ano naman? Paano ka magulat? Ano ka magulat?
May ano dapat, may tono. May ano sound.
<sighs> Wala akong sound.
Sige. Yan.
Mommy!
Mama ko!
So today, guys, ano naman?
Kamo, kamo. Di na, ani ka pakaribok.
Ikaw na. Sige, ano naman?
Isha, ampasin mo yung dalawa. Okay, go! Ito naman, kung paano
Paano ma-surprise!
makilig.
Ma-surprise! Ah, sige, kakilig.
Makilig sa crush. Go.
Sige, sige.
Isha.
Abo.
Wala akong pang sound.
Oh.
Okay na.
OMG! Nandiyan na yung crush ko. Tago tayo, B. Oh my God, dyan yung crush ko! Hi, crush! Pwede ba kitang maging...
Atada nga ni nga, Bill!
Oh, sige.
Kung paano di ka action mo? Uy! Lamong gayon ah.
Akin na.
Paano naman ma-surprise?
Kanina pa yun.
Di pa.
Okay na.
Paano
Paano matakot yun? Paano ma-surprise? <gasps> Oh, ganun baga kanina. O sige, iba na lang.
Ano na lang?
Paano ka masaktan? Sige, paano ka masaktan?
Aray ko naman! Diyos ko.
Ang sakit-sakit, B! Grabe ko naman! Huy, B, ang sakit! Gusto mo sampalin kita?
Ah! Ah! Itong dalawa!
Oh, dapat suarag ka dala, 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 dala.
Pwede to! Pwede to!
Dapat suarag talaga ka di ah.
Pwede to!
Sige, lakad.
Bawal mag-sound.
Aray ko.
Bella, pukpukon mo darwa.
Hoy, nagtawa man ninyo ako sa bagong mag-salita iya.
Oo, nagtawa ko.
Aray ko. <laughs> Okay na, ikaw man sa namig pokpok.
Oh.
Go.
Oh.
Ikaw na.
Ano?
Paano naman?
Ano?
Ikaw eh, wait lang, wait lang.
Paano magpaalam kay mama?
Paano tumawa?
Wait lang, wait lang, wait lang. Si Jik Jik na lang magsasabi.
Paano tumawa?
Kanina pa yun.
Ayaw pala.
Siya lang guys yung magsasabi ko ano.
Ano reaction kapag na kidnap? Isha.
Siya.
Hala, bakit mo naman ako kinidnap?
Reaction kasi.
Pwede naman.
Pwede na yun.
Pwede na yun.
Oh no! My mommy dearest! I'm so scared! Bakit mo ako kinidnap? Pwede naman yung iba. Oh my God, Mama! Tulungan mo ako! Bakit kasi ako yung pinili mo? Crush mo ba ako? Eee!
Ako!
Ay, iya. Mami man ikaw?
Uy, nga mo kinidnap. Patalo ko sa exam, ginakidnapan mo ako.
Wait lang, wait lang! Ba't ako nagbabaoy? Ay, ada. Isa ipupukpukan ko.
Di ba sa nga napupukpok? Paano pag magi-games? Ano reaction?
Ano ka?
Serious lang ako.
Sige. <gasps> Bakit niyo ako tinalo? Di ba kasurog ninyo ako sa ML? Bakit niyo ako? Ew, ew! Ah.
Hindi.
Wait. <clears throat> Oh my God, bakit niyo ako kinalaban? Alam, ikaw crush ko. Bakit mo ako kinalaban? Nahulog ka tuloy. Uy!
You has been slain. Nga tamo ko tinig ba ka? Nga tamo ko Uno! Uno!
Puro ML lang kayo.
Bakit lang?
Saan yung mic?
Mike.
Wow, mic. <laughs>
Hello?
Ay!
Mic check.
<laughs>
Mic check.
Ay, akin na!
Oh my God. Wait lang, Jake, paano ka naman tumawa? Ay, mag ano, kumanta. Sige na, go. Sabi mo.
Paano ka naman?
Mag ano?
Kumutot.
Ano?
Kumutot.
Yung sound. Yung sound.
Iba na sana.
Ano?
Iba na sana ang game.
Sige. So, guys, tapos na yun, guys. Iba naman, guys.
Bye-bye, guys!
Bye guys! See you next week.
Bye!
See Next video!